Pangit ka rin.
Hmm.
Suka ka ba? Bakit? Kasi ang asim-asim mo. Kilikili ka.
<laughs>
Bakit? Kasi kilikili ka eh. Kilikili ka ba? Bakit? Kasi ang asim-asim. Gulay ka ba? Ha, bakit?
Ano daw?
Hindi ko rin alam.
Ano, ano? Gulay ka ba? Sabi mo?
Gulay ka.
Bakit?
Tumilo kayo.
Matalino ka. <laughs>
Ay, itlog! Nakita ko itlog.
Si Juris ka ba?
Bakit?
Pangit ka kasi.
Akakikik.
Hmm. Pangit ka ba?
Aso ka ba? Bakit? Kasi, ang hinahabol ng puso.
Ah.
Sana, kanang kamay na lang kita. Ay,
Boom!
sana, kanang kamay mo na lang ako.
<laughs>
Kasi, pag umangat ang pambansang matawag ako, nasa puso mo. Ay, ay, ay.
Boom! Sabi na.
Boom!
<laughs>
Boom! Gagawin in my cell.
Mag my name ka na lang, Juris. My name? My name?
Sophia Gonzales.
<laughs> My name?
Gales.
My name? My name is Juris. Juris Sophia Gonzales. I live
In San Antonio Nueva Ecija.
Hmm. I live in Hulo.
Ecija.
Yeah. May kasabihan po tayo.
Ang batang tamad, hindi napapagod. Ako po yun.
<laughs>
Ay, ito.